So ito, survival po yung ating mga tanim, ano? Sili, ayan, saluyot. So iba-iba na yung tumubo ngayon dito sa ating mga uh, punlaan or taniman. Ayan, tingnan nyo po, no? Ayan, nagkakaproblema. Inisprayan na natin ngayon, lumalabas yung mga problema dahil sa sobrang init. So kung mapapansin nyo, tingnan nyo, kumunti yung mga halaman natin dahil sa sobrang init ng panahon. Ayan. So survival po, no, ang ating mga halaman. At titingnan nyo, yung ating uh, mga malunggay, wala na pong mga dahon dahil sa sobrang init, ano po. At uh, hindi ganong nadidiligan. So ayan ang nangyari. Nawalan na ng dahon ang malunggay. Ito, nakasurvive itong sili natin. Ang problema naman, ayun, puro problema. Anyway, may mga bunga. So sana magtuloy-tuloy. Ayan. Itong basil natin, ang daming buto, ano? Ang dami nating pabuto yung basil. Ayan, basil. Tapos, uh, ito nga, uh, yung mga malunggay natin, kung titingnan nyo, nagyeyelo. Ayan, nagyeyelo, yellow. Wala nang dahon. So kasi nga po, sa sobrang init, no, hindi po nadidiligan araw-araw. Ang nangyari ay nawala yung mga dahon. But anyway, may mga magaganda naman pong uh, balita at titingnan nyo naman yung mga, uy, yung mga pinagpitasan. Yung mga ano natin, uh, kalamansi. Ayan. So malapit na natin i-transfer ito dahil nga po, tingnan nyo, oh, yung ugat. Ayan, lilipat na ho natin at uh, nagpanibagong sanga niya. Nagsanga na, so dito natin puputulin at pausbugin natin tong mga sanga na yan. Ayan, oh. Ayun. Yun, yun, yung isang kalamansi natin na markoted. Tingnan nyo, oh, namumuti sa bulaklak. Tara, lapitan natin. Lapitan natin yung ating kalamansi. Ayan, oh. So survival, makikita nyo po, oh, yung ating malunggay. Ayan, yan lang tayo nagtatanim. So mga strawberry, no, failure tayo. So sili, ayan. Oh, makikita nyo po yung ating uh, ayan, kalamansi, no? Inakyatan na ng uh, kamote. Ayan, oh. Ngayon ko lang nabisita ulit, nakapag-video tayo dito sa ating garden. Kung mapapansin nyo, oh, ang dami naman bulaklak ng ating kalamansi. Ayan, tagong-tago. Ayan, oh, tagong-tago yung bunga. Marami ito nung nakaraan. Uh, ang problema, naglaglagan po yung mga bunga. Anyway, hindi siya naubusan ng uh, bulaklak at saka yung bunga. So ganito, maganda talaga ang markoted na kalamansi. Ayan, tingnan niyo yung puno, laki na oh. Oh. Laki na yung puno. So sa timba lang yan. Ito naman yung isa nating nilipat dati. Nagka-problema tayo dahil nga po nasubrahan sa init, hindi na diligan. Ayun, buti na nakasurvive. So itinago muna natin, ano, para lang makasurvive siya. Bumalik yung kanyang usbong. Ayan. Yan, pinipitasan na rin. So yan po yung mga update natin dito sa ating garden. So medyo naglaylo tayo dahil nga po sa sobrang init. At tingnan nyo, ayan o, tingnan nyo. Nagkandawalaan, oh. Sobra yung pechay natin. Ayan oh. Lantan-lantay yung pechay. Mga strawberry natin. Ayan po, mga strawberry, wala na. Ayan, ganyan po ang uh, naging uh, kwento ng ating uh, urban garden. Ayan. Pero although, may mga umusbong naman na saluyot. Ayan. May mga saluyot tayo. Spinach. Ayan, spinach. Sana yung mga spinach natin. Ito. Ayan. Ayun, oh, meron yung umusbong. Ito yung pinaparami natin eh. Ito. Kaya lang, ah, uh, yun nga po, no? Ah, uh, hindi ba siya, hindi siya kagaya nung, ano, nung itong green na madaling buhayin. Ito medyo sensitive. Ayan po ang nangyari dito sa ating urban garden. Ayan. So ito. Ayan, oh. Ayan. Ito, magaganda tong luya na to. Kaya ito pinapreserve ko. Ito po yung Hawaiian. Ang lalaki niyan. Ayan, oh. Ayan, oh, ang lalaki. So pareho ito. So yan, pinapreserve natin yung uh, ano na yan, uh, luya. And meron din tayong lagundi, no? Ayan, lagundi. Lagundi. Ayan. Saka itong Madre de Agua. Itong Madre de Agua talaga, ano, din pala ng white, ano, white flies. So, yun po yung nangyari dito sa ating uh, urban garden. Dahil sa sobrang init, medyo naglaylo tayo, no? So, yun. Salamat po sa panonood sa ating video. So, hanggang dito na lamang po. At uh, ito nga yung update dito sa ating urban garden na wala nang dahon ng ating malunggay. Salamat po and God bless everyone.